Eh, ginagamit nyo mga Dutertes. Opo, wala kayong pakialam kung gamitin man namin ang mga Dutertes dahil talagang kami ay talagang solid na sumusuporta sa mga Dutertes.
Tapos kunyari, tatakbo-takbo kasi ito na daw yung mga Duterte.
Ako, 2010 pa ako.
Kaya nga ibalik si Duterte.
Let's see, Talisay, paano nyo na matibay ang samahan ng mga... Ay, yun ang hindi ko alam sa manggagamit. Kami po, okay kami dito.
Ah. Mm.
Okay kami dito. Let's see, Talisay, okay kami dito. Hindi ko lang alam yung sa mga kapwa nyo na ano. Kasi ako ba nagsabi?
Mm.
Ay ano, nagtatanong sa ano? Ang sabi mong tanga, eh yung mga insimada na ginagamit ang thumbnail ng mga Duterte. Ob-ob. Ako ba sasabi mong ob-ob?
Oh, yun. Ayun.
Oh.
Ginagamit ang thumbnail ng mga Dutertes na sasabihin darating, eh hindi naman. May sinita nga ako eh. Ob-ob ka ba? Ikaw ire-rebat kita.
Oh. Yan.
Sinita ko nga eh, yung The Wonder na yon.
Tirahin mo. Oh.
Darating, darating si Duterte. Eh, ang daming mga viewers ng Duterte, ng Ninabonggo naghihintay. Ano sabi ko? Ate, magsiuwi na kayo, hapon na. Wala pong darating na Duterte as wala pong statement. Ob-ob, tanga.
Ayun.
Sasabihin mo ang sinabi namin.
Oh.
Kayo nga ang gumamit ng ano eh. Tapos sasabihin pa ng insimada na yan na akala mo kung sino ako magaling. Hindi ko sinasabing magaling ako. Ang sinasabi ko dito, ang katapatan sa mga Dutertes.
Ah, yes.
O, ano sasabihin mo,
Ayun pala eh.
Pala.
bobo ako ngayon?
Ano? Oh, oh.
Oh.
Huwag niyo
Oh.
Blood, mainit.
akong bobohin, ha?
It.
Ilan ang nirebat ko diyan?
Ah, simple lang. Oh.
8 days kami dito, marami kami nirebat.
Tapos si, ano pa sabi kay Bisdak?
Hambog, putang ina. Bobo ka.
<laughs>